Welcome sa Season 3 ng One Punch Man. Nagpapatuloy ang ating istorya dito sa HQ ng Hero Association. Hindi sila makapaniwala na naglaho bigla si Elder Centipede. Iniisip uli nila na si King ang may kagagawa nito. Kaso problema pa din nila ang Hero Hunter na si Garo. Nabigo si Silverfang na hulihin ang Hero Hunter. Wala na silang magagawa kundi ideklara na halimaw na din si Garo. Threat level dragon siya. Masyadong malakas itong si Garo at nakakalungkot na nabigo si Silverfang. Pero ayon sa ulat, napuruhan pa din naman si Garo kaya kahit parte na siya ng Monster Association, hindi naman agad siya makakatulong dahil sa pinsalang natamo niya. Nagmungkahi ang opisyal na tawagin na si Blast, ang rank 1 hero. Ang problema dito, hindi pwedeng utusan si Blast at hindi naman din siya nakikinig. Mag-isa siya kasing kumikilos. Sa totoo lang, ang pagiging hero niya ay voluntaryo lang. Ayaw niya talaga ng atensyon at ayaw niyang may kumokontrol sa kanya. Kahit ang pagkakakilanlan niya ay sikreto. Pero kahit may special treatment sa kanya, deserving naman talaga siya nito kasi sobrang lakas niya. Tingin ni Siege, kapag kailangan talaga ay lilito naman si Blast para tumulong. Biglang sumugod si Narinki, isa sa mga donor ng Hero Association. Naiinis na siya kasi wala pa din silang ginagawa para iligtas ang anak niya na hostage ng Monster Association. 24 na oras na ang lumipas ay hindi pa din sila sumusugod. Biglang lumapit itong si Sekingal at sinigurado kay Narinki na siya ang mamamahala sa pagligtas ng anak niya. Nandito naman si Tornado at minamaliit niya ang rescue operation nila dahil siya lang mismo ay sapat na. Si Child Emperor ay patuloy na hinahanap ang hideout ng Monster Association. Sinusundan lang niya yung mga dinaanan ni Elder Centipede sa pag-asang mahanap ang hideout nila. Binigyan sila ng 3 araw ng Monster Association. 2 araw na lang ang natitira, kundi ay tatapusin nila ang hostage. Katwiran ni Tornado, dahil nasa abandoned district naman ito ng City Z, pwedeng pasabugin na lang niya ito para wala ng problema. Kaso may hostage kaya hindi pwede yung gusto niya. Iniisip ni Tornado na kaya lang sila kumuha ng hostage kasi takot ang mga halimaw sa lakas niya. Nagbabala si Sekingal na malakas ang mga kalaban pero walang pakialam si Tornado. Ibinahagi ni Sekingal na sumugod mag-isa si Drive Knight. Kumpiyansa siguro si Drive Knight dahil hindi pa siya natatalo. Kaso biglang nawala na ang signal mula kay Drive Knight. Kailangang isipin nilang wala na si Drive Knight at natalo na. Sa kasalukuyan, tinawag na nila ang lahat ng hero para tumulong sa pag-rescue. Nag-aantay na lang sila bago sumugod. Nakarating na si Atomic Samurai at ang mga disipulo niya. Nalaman niya mula kay Darkshine ang sitwasyon tungkol sa hostage ng Monster Association. Kasama sina Iyayan, Okame Taichi at Bushi Drill, pinag-aatake nila ang mga bundok at kuweba sa paghahanap ng hideout ng Monster Association. Wala talaga silang mahahanap doon dahil nasa abandoned district ng City Z ang hideout nila. Okay na ito kasi mas mapapadali ang trabaho nila ayon kay Atomic Samurai. Susugod na lang sila. Biglang dumating si Amai Mask, ang pretty boy. Nanglait agad si Amai Mask kasi ang pagkakaalam niya, yung mga pinakamagaling lang ang pipiliin sa strike team.
Bakit nagsama si Atomic Samurai ng mga mahihina? Malaking problema kapag nahuli din itong mga basurang ito at gawing hostage. Pwede ba silang magherekiri o magpakamatay na lang kapag nahuli sila? Sinubukan ni Darkshine na alisin ang tensyon kasi sobrang init na nila. Sasama din itong si Pretty Boy kasi inabala nila ang concert niya. Agad na din napensahan ni Atomic Samurai ang mga estudyante niya kasi malakas sila. Kapag sumigaw sa takot itong si Pretty Boy, siguradong poprotektahan siya ng mga disipulo niya. Nairita si Amai Mask kasi iniisip ni Atomic Samurai na mahina siya. Ang dahilan lang kaya ayaw niyang umakyat sa Class S mula sa Class A Rank 1 ay dahil pinili niya mismong manatili dito, para ito mas dumali ang trabaho niya. Sa madaling salita, para maintindihan ng mga tanga, mas malakas si Amai Mask kay Atomic Samurai. Nagkakainitan na silang dalawa dito. Dito naman sa bilangguan ni Puri Puri Prisoner, sinabihan siya ng warden na pwede na siyang lumabas. Alam niyang kailangan pero na makulong si Puri Puri Prisoner sa mga krimen niya pero nung tumakas kasi siya, may sumugod na pas ang halimaw. Ang pangalan niya ay Nyan. Ginawa niyang halimaw ang mga preso at kinuha sila bilang alagad. Sa nangyaring ito ay maraming pulis ang namatay sa pagpigil sa kanila. Ang gusto ng warden ay ipaghiganti ang mga officer na namatay. Galit din si Puri Puri Prisoner sa ginawa ng pusang ito. Hindi niya mapapatawad ang ginawa nito sa mga boylet niya. Bago siya umalis ay binigyan siya ng mahal niyang sweater. Dahil sa mahal niyang sweater ay lalong lumakas ang loob niya.
Baklang to?
Dito naman kay Child Emperor, hindi siya makapag-focus kaya pinalabas niya muna ang mga staff ng Hero Association. Paglabas nila ay kinausap agad niya si Metal Knight. Alam niyang nagpapanggap lang si Metal Knight na hindi niya naririnig ang pinag-uusapan nila. Gusto ni Child Emperor na sabihin na sa kanya kung nasaan ang hideout ng Monster Association dahil hirap na hirap na siya. Kapag hindi niya sinabi ang lokasyon, mamamatay ang hostage. Kapag sinabi naman niya ito, mamamatay ang hostage pati ang mga hero. Mas pipiliin ni Metal Knight na isakripisyo na lang ang hostage. Ang isa pang pagpipilian niya ay sumama na lang si Metal Knight para mas lumakas sila. Masama ang balita ni Metal Knight. Yung pinadala niyang robot ay madali lang tinalo ni Monster King Orochi. Ang katotohanan nito ay hindi naman talaga ang Monster Association ang kinakatakutan niya. May ibang mga masamang nilalang ang nag-aantay ng pagkakataon na humina ang Hero Association. Pagsasamantalahan nila kapag nakakita sila ng pagkakataon. Lalo na kapag maraming hero ang namatay. Nagbabala si Metal Knight na huwag magtitiwala kahit kanino si Child Emperor. Mas maganda ay gawin niya ang mga bagay ng mag-isa. Mag-ipon siya ng lakas para handa siya sa tamang panahon. Dito natapos ang pag-uusap nila. Dito naman kay Narinki, naiinip na siya dahil walang ginagawa ang walang kwentang Hero Association kaya inutusan niya ang private force niya gamit ang mga battle suits. Malakas ang battle suits na ito at kaya nitong tapatan ng mga hero. Gusto niyang sila na ang magligtas sa anak niya. Kahit magkano ay ibabayad niya kapag nagtagumpay sila. Si Zombie Man naman ay patuloy ang pagsunod sa gorilyang nakita niya. Huling-huli na sila.
Sa apartment naman ni Saitama ay sira-sira ito dahil sa ate ni Fubuki. Balak niyang gawin itong base ng Blizzard group niya. Linapitan niya si Saitama pero bakit nandito si Bomb? Gulat na gulat si Fubuki. Nandito sila Genos, King at Silverfang. Sobrang relax lang si Saitama at patuloy ang paglalaro kasama si King. Si Genos ay kinukumpuni ang katawan niya. Si Silverfang naman ay nagpapagaling pa at humihingi ng pantapal. Hindi maintindihan ni Fubuki kung bakit nandito sila at kasama pa si Saitama. Dito na siya napansin ni Saitama. May emergency kasi. Magkakaroon ng digmaan sa pagitan ng Hero Association at Monster Association. Bakit sobrang chill lang siya at naglalaro pa? Kakauwi lang kasi niya at nagpapahinga lang. Lalong nainis si Blizzard. Ano bang dahilan at nandito sila? Nakwento ni Silverfang na lumaban kasi siya kasama sila Saitama at nagpapagaling pa dahil nasobrahan ng katawan niya sa teknik na ginamit niya. Kahit si Bam ay masakit ang tuhod. Ganito na kasi kapag tumatanda na. Bakit ba sobrang kalmado lang si Saitama kahit may krisis? Sinabi ni King na matindi nga talaga ang kinakaharap nila ngayon. Nagpatawag ng meeting si Fubuki. Tinanong niya si Genos kung may natanggap siyang utos mula sa HQ nila. Nung kasama kasi niya sa martial arts tournament si Master Saitama niya, nalusoy yung transmitter niya kaya wala. Sira din yung kay Silverfang. Ganon din yung kay King at tingin niya'y nasira ito dahil sa lakas ng suntok ni Saitama. Gustong mag-utos dapat ni Fubuki pero kakailanganin pa ni Genos ng mas matinding pagkukumpuni kaya uuwi muna siya. Ang magkapatid na sila Bam at Bang ay magpapagaling muna bago sumabak uli. Si King ay may aasikasuhin pa. Pero alam naman na natin na nagpapanggap lang si King. Sila lang ni Saitama ang handang tumulong ngayon kaya tingin niya ay dapat may gawin sila. Makakatulong din kasi ito sa evaluation ng ranking nila. Isa pa ay organisado ang galaw ng mga halimaw. Hindi sila kanya-kanya kaya kailangan nilang mag-ingat. Malaking problema ito kung kasali na sa kanila si Garo dahil may mga katulong na siya. Hindi na siya nag-iisa. Masama ito. Binalita ni King kay Saitama na malapit pala sa pinaglabanan nila ang Hero Hunter. Kaso hindi sila nagkita. Walang kaalam-alam si Saitama na ilang beses na niyang tinalo ang Hero Hunter. Marami pa pala siyang tinalo na hero nung papauwi na si Saitama. Nainis si Saitama. Bakit hindi pa din siya linalapitan ng Hero Hunter? Dahil ba sa tingin niya'y mahina siya? Nakakatawa ba yung hero name niya na kalbong may balabal? Sinuot na ni Saitama ang uniform niya. Lalabas siya at kapag nakita niya si Garo, makakatikim siya ng suntok. Naiwan dito si Fubuki. Plano kasi niyang mag-leader-leader run at utusan ng grupo ni Saitama pero naiwan na naman siya. Si Garo naman ay nagising na. Nakaligtas siya at may sulat sa lamesa. Nakasulat dito na ang Monster Association ang nagligtas sa kanya. Kapag lumabas siya ngayon ay siguradong hahabulin lang siya ng Hero Association kaya gusto nilang dito muna siya at huwag gagawa ng gulo. Tumayo itong si Garo at naramdaman niyang sobrang sakit ng katawan niya. Kailangan niya ngayon ng tubig at pagkain kaya lumabas siya.
Walang maalala si Garo sa nangyari nung iniligtas siya ng ibon. Naglalakad ngayon sa lagusan si Garo. Dito niya nakita ang grupo ng mga tao. Nagmamakaawa silang huwag silang patayin. Hindi payag si Gyoro Gyoro dahil may pinatay silang alagad niya. Pati yung ibang halimaw ay hindi payag. Kung hindi dahil sa robot na ito ay nakatakas sana sila ika ng lalaki. Bagong tauhan nila itong robot na ito. Ang pangalan niya ay Machine God G5. Mula siya sa isang organisasyon at inutusan siyang tumulong sa Monster Association. Paano nahanap ni Machine God ang hideout nila nang hindi naliligaw? Sino ang lumikha sa kanya at anong organisasyon nila? Hindi ito sinagot ni Machine God at pinabayaan na lang ni Gyoro Gyoro. Ang importante ay may bagong tauhan sila na malakas. Kinausap niya si Garo sa pamamagitan ng mental telepathy at ikinagulat ito ni Garo. Nagmungkahi si Machine God na huwag tapusin ang mga taong ito. Mapapakinabangan sila dahil malakas ang battle suits nila. Nakita niya ang lakas nito dahil nakalaban niya sila. Isa pa ay sila lang din ang makakagamit ng battle suits. Hindi ito magagamit ng halimaw. Nagustuhan ito ni Gyoro Gyoro. Kaya si Super S ay nandito na. Gagawin niyang mga alipin ng mga taong ito gamit ang latigo niya. Ngayon ay kontrolado na sila at lalo pang lumakas ang battle suits nila. Nagpakita na si Garo. Binati siya ni Gyoro Gyoro pero hindi masaya ang mga halimaw. Bakit may tao dito? Napansin naman ni Garo yung higante sa likuran niya. Gustong malaman ni Garo kung anong kailangan sa kanya ng Monster Association. Pinaliwanag niya na maraming malakas na halimaw ang namatay sa Monster Association at kulang sila ng leader. Inalok niya si Garo na maging isa sa mga leader ng Monster Association. Nagulat ang mga halimaw sa kasunduan nila. Leader na agad. Gusto ni Gyoro Gyoro na ayaw ni Garo sa mga hero. Ang dami din ng mga hero na tinalo niya, pati mga Class S hero. Ngunit, may isang kondisyon si Monster King Orochi. Kailangan magdala siya ng ulo ng isang hero. Iniisip ni Garo na tinalo na niya si Silverfang pero sinabihan agad siya ni Phoenix Man na buhay ba si Silverfang at ang mga kasamahan niya. Nandito ngayon si Demon Insect God at Demon King the Reaper. Pinapabantayan ni Gyoro Gyoro si Garo kaya gusto niyang sundan nila si Garo. Sina Tempest Wind at Hellfire Flame ay nandito lang talaga sa Monster Association dahil gusto nilang talunin si Flashy Flash, ang Class S hero. Nagtataka din sila dahil wala pa si Sonic, baka hindi niya kinaya ang Monster Cells. Ang katotohanan nito ay nasa loob siya ng toilet buong gabi dahil sumakit ang tiyan niya sa Monster Cells. Nainis siya sa dalawang nagbigay sa kanya nito pero malaki din ang pasasalamat niya. Pakiramdam na agad niya ay lumakas siya. Gumaan din siya. Nagbabago na ang katawan niya. Ito pala ang monsterization. Ang katotohanan nito ay gumaan siya ng 2 kilo dahil sa pagdumi niya. At dito nagtatapos ang ating recap. Please like and subscribe mga kapatid.